Ano po muna itong mga pinanghahawakan ninyo mga businesses? Ano yung Street Kohi na yun sa Grain Ola na yan? Sige sir, bati ka muna.
Ayun po. Hello po.
<laughs>
Good morning po sa inyong lahat. Ako po si Giel Aragon or you can call me Gio po. Ang owner ng Street Kohi. Located po kami sa Mayaman.
Lapit ka muna. Yan, lapit sir.
Located po kami sa Mayaman, Quezon City. Sa likod lang po kami ng NHA.
Nice.
And ang Street Kohi po is Japanese-inspired cafe. Yes po.
Ah.
And recently, nabansagan kaming Ghibli-inspired cafe dahil nga sa mga collections.
Sa mga collections. Ah, may mga collection ka ng mga Ghibli.
Yes po. Yes, official Ghibli merch po siya.
Okay. O ano naman tong Grain Ola, Sir Henry? Bati ka muna din.
Good morning po. Ako po si Henry, owner po ng Granola. Kami po yung local manufacturing po ng oat milk, and winelcome po kami ng buo ng Street Kohi sa pagtulong po sa kanila mag-curate po ng mga drinks. Hindi lang sa dito sa Ghibli Festival pero pati rin sa whole cafe nila.
Okay, nakakatuwa naman talaga mga somehow Japan-inspired, no?
Yes po.
Oo. Okay, tanong muna namin, kailan at saan itong Ghibli Appreciation Event at ano nga asahan muna natin dito?
So, ang Ghibli Appreciation Festival po natin is gaganapin ngayong April 20 to 21.
Oh, bukas at sa makalawa, ngayong weekend.
Yes.
Okay.
Yes, this weekend na po. So, ang dapat abangan po dyan is yung mga merchants natin and sinusuportahan po natin yung mga local artists natin dito and mga local merchants na magbebenta ng mga Ghibli-inspired merch. And yung dapat din abangan dun is yung aming Ghibli menu, which is, yun, sasabihin later on ni Sir Henry kung anong nakalagay doon.
Nice. Oh, kasi nga, aside from the art, may food.
Yes, may food, may drinks, and may film viewing tayo doon.
Ano bang mga aasa? Ayun, sige. May art, may food. Oh.
Yan.
Kumpleto. Kumbaga, ngayong weekend, mga kapatid, alam niyo na yung pupuntahan ninyo dapat, no?
<laughs>
Sa QC lang ito gagawin.
Yes.
Sige, Sir Henry, ano-ano yung mga aasahan sa food para naman matakam kami ngayong napakaagang umaga?
Yung sa food po, inspired po yun ng kadalasan po dun sa Ghibli films. Tapos ano po siya, meron po kaming partner na nakuwang chef na gagawa po nun. Tapos yung sa drinks naman po, ang ginawa namin is, meron po kaming tatlong promotional drinks inspired po ng Ghibli films. So ang unang drink po is, ang pangalan is No Name.
No face.
No Face, sorry.
No face.
<laughs> No face.
<laughs> No Face, No Face drink.
Okay. Okay pangalan ah.
Oh, so ano siya, inspired siya ng colors ni No Face na ang gamit namin is cold brew na coffee. Tapos meron siyang whipped cream and ube sauce sa taas. And then ang next naming promotional drink is yung Nanay ni Chihiro drink.
<laughs>
Um, Bukas malalaman niyo kung bakit Nanay ni Chihiro drink ang ano, <laughs> ang pangalan.
Nanay ni Chihiro. <laughs>
Pero ano siya, plant-based siya. So, yun yung item na sinusupply ko sa Street Kohi.
Oh.
Plant-based po siya na oat milk, tapos meron siyang halo na vanilla and cinnamon. Meron din siyang strawberry whipped cream sa taas, tapos meron din siyang sprinkles ng chocolate and mocha sauce. And ang last promotional drink namin, ito naman is para sa mga non-coffee lovers, mga juice or iced tea lovers naman. Ano po siya, it's a mix of hibiscus syrup, tapos orange juice, tapos meron siyang edible glitters para maging ano siya. Ang name nung...
Fascinating sa mata, no?
<laughs> Yes, tapos inspired siya ng pinakagustong character ni Gio, si Calcifer.
Pero pwedeng inumin.
So bukas malalaman din ng lahat kung bakit Calcifer yung pangalan.
Yeah.
Sa mga siguro familiar just sa Ghibli or Ghibli, talagang alam nila yung mga binabanggit ng mga characters
Yeah. Yes po.
Yes, yes.
na sinasabi ninyo. Pero bakit Studio Ghibli ang concept na naisip ninyo this coming weekend?
Galing po kasi ako ng Japan recently and pumunta kami dun sa Ghibli Museum. And for us na nagki-cater ng mga small events, mga pocket events dun sa community namin. So napag-isipan ko na why not bring the Japan here dito sa Philippines, di ba?
<laughs>
Since madaming tao na pangarap nila na makapunta ng Japan and lalong-lalo na dun sa Ghibli Museum or dun sa bagong tayong Ghibli Park ngayon sa Nagoya.
Oo. Galing kasi po mga kapatid ha, dinadayo po yan sa Japan, no?
Ayan.
Yung binabanggit ni Sir Gio na yan na Ghibli Museum, at saka yung idea and culture nga po na yan ng Ghibli Films or Studio Films kung tawagin nga po na yan, eh talagang kumbaga must na mapuntahan sa Japan.
Yes. Yeah.
Pero bakit kayo fascinated? O lalo ka na Sir Gio, bakit ka naman na-fascinate masyado sa kulturang ito ng Japan?
Yeah.
Ano yung pinakanagandahan ka at bakit mo talaga ito inadapt up to your business and up to this kind of putting up this mini pa ba to? Event na to, no? Ayan.
Yeah. So, na-mesmerize ako dun sa concept nila, lalong-lalo na sa story. So, dun sa story na yon, ang daming lessons na hanggang ngayon dala-dala ko. And, syempre, yung animation, sobrang ganda. So, ayun.
Mahilig ka rin ba sa mga mag-drawing o kaya, o kasi yun yung usually mga nakikita ko sa mga artwork din eh.
Yes, marunong din.
Yung mga Ghibli-Ghibli na yan eh, no?
Oo.
Ayos ah. Kumusta ang preparations ninyo with the event and with the food itself? Go, sir.
Yeah. So, yung preparations namin is medyo tight kasi ine-expect namin siya na small event lang, very intimate. Pero dahil nag-trending siya sa social media, bigla siyang lumaki. So, hoping na maging smooth yung flow namin sa preparation and would like to invite everyone na, ayun, don't expect big.
for this event pa kasi medyo maikli yung prep time namin here. Ayan.
Pero kung sakasakali, handa ba? Handa ba kayo sa kung dadami o yung mga tao ay biglang pumunta dyan, lalo yung mga katulad din ninyo na fan or sabihin natin talagang mesmerized din, di ba, sa ganitong klaseng concept, Sir Henry?
Yeah.
Well, kakayanin. Kailangan kayanin kasi nagulat talaga kami ni Gio nung ano eh, nung kailan lang ba yun?
<laughs>
Nung Monday o nung Tuesday?
Last week lang yun.
Oo, parang ang original plan niyan talaga is very intimate siya. Tapos bigla na lang kami nagulat na, ala, nagte-trending na siya sa <laughs> social media.
Trending, oh, trending siya sa social media.
Oo, kailangan na namin mag-prep ng ano.
Siguro kasi marami din nga talagang katulad ninyo, eh, gusto rin yung ganitong klaseng concept, no?
Yes.
Or baka gusto na din mamasyal na parang nasa Japan at pupunta dyan sa QC, di ba?
Yeah. Totoo, totoo.
So baka ganun naman yung mga na dahilan kaya bigla siya nag-trend, no? In a way sa social media. Ano ba ang dapat nilang, ano pa, kumbaga parang reason kung bakit dapat bisitahin itong gagawin ninyong event bukas at sa makalawa?
So, yung dapat nila abangan is yung prinepare naming food and drinks na inspired ng Ghibli. And then yung, syempre, support local tayo. So, yung mga in-invite namin is yung mga startup na business.
Hoy, that's good.
Yeah.
Oo, para at least we are also supporting them na mas maano pa, mas ma-develop pa ang kanilang negosyo.
Yes.
Sige. Okay, mamaya gusto namin kayong mag-invite personally at syempre baka may mga gusto kayong batiin at other parts pa ng preparation para sa mangyayaring Ghibli Festival ba tawag dyan?
Yes po.
Oo, Ghibli Festival na yan ha.
<laughs>
Bukas at sa makalawa sa QC.